Good morning, good morning. Ito, magtatanim po kami ng mga talong at saka sili.
Good morning, good morning.
Yan. Dapat gagawa muna tayo ng sungka na ganun para bagay malambot naman po kasi ang lupa rito mga idol eh.
Yan.
Talong.
Good morning, good morning.
Tapos maglalagay po tayo ng ano. Yan, ganun lang ang pagtatanim natin. Huwag natin pepersahin yung ano, pag, pagtatanim mga idol. Eh. Tapos uh, tutubigan natin ito para mabubuhay ng maganda. Tanim-tanim. Yan. Magtanim ay di biro, maghapon na kayo ko, di naman makatayo, di naman makaupo. Halina, halina, mga kaniyag, upang tayo'y magsipag gunyat-tunyat. Yung mga fake account, magtanim kayo para umani kayo. Ayan, oh. Ang ganyan. Talong dito, sili, sili naman dito. Ito, itong tubong ito, ano, patola. Patola tapos sampalaya. Layer by layer tayo, ano. Group by group tayo para magandang tingnan. Para pag naghahani tayo, pagkatapos ng talong, sa baba, sa taas, meron tayong patola. Good morning, good morning. Iyan, taga saan po kayo?